Sige, maupo ka muna, iho-iha, kumuha ka ng kape. Hayaan mong kwentuhan kita isang istoryang hindi mo basta-basta maririnig sa mga balita, pero ito ang mga kwentong bumubuhay sa kaluluwa ng ating pagiging Pilipino. Isang nakapapagal na tanghali sa isang liblib na bayan sa Zamboanga, Sibugay. Ang init parang hininga ng isang dambuhala dumidila sa bawat balat, nagpapatuyo sa bawat lalamunan. Ang alikabok mula sa hindi sementadong kalsada ay kumakapit sa berdeng uniporme ng mga sundalo, nag-iwan ng kulay kapeng marka na para bang ang lupa mismo ay yumayakap sa kanila. Huminto ang isang truck ng militar, ang makina nito'y umuungol na parang pagod na hayop, sa harap ng isang maliit na pamilihan. Ito ang Baryo Magdiwang, isang lugar na minsan nang naging pugad ng hidwaan, at ngayon ay dahan-dahang natututong maghilom. Ngunit ang mga peklat nakaukit pa rin sa puso ng mga tao at sa mga tingin nila. Mula sa truck, bumaba ang isang grupo ng mga sundalo ng Philippine Army, mga miyembro ng isang Civil Military Operations Unit. Kasama nila ang isang babae, si First Lieutenant Maya Santos. Hindi siya matangkad, ang kanyang pangangatawan ay balingkinitan, ngunit may bigat ang bawat hakbang niya at may apoy sa kanyang mga mata na hindi kayang patayin ng anumang init ng araw. Siya ang kaisa-isang babaeng opisyal sa unit na iyon. Inayos ni Maya ang kanyang uniporme, tinanggal ang maliliit na hibla ng alikabok na parabang dumi na kailangang alisin. Kailangan niya ng tubig, malamig na tubig. Nagsimula siyang maglakad patungo sa isang maliit na tindahan sa di kalayuan. Sa una, walang pumansin sa kanya. Isa lang siyang anino sa dagat ng mga abalang tao sa palengke. Ngunit nang matamaan ng sikat ng araw ang bandila ng Pilipinas sa kanyang manggas at ang kanyang ranggo sa kanyang kwelyo, biglang nagbago ang lahat. Isang tingin mabilis pero matalim. Sinundan ng isa pa mas matagal, mas mapanuri. At pagkatapos nagsimula ang mga bulungan. Parang mga bubuyog na dahan-dahang nag-ipon, isang tunog na hindi mo maintindihan pero ramdam mo ang panganib. Sa lugar na ito, ang uniporme ay simbolo ng dalawang bagay: kapayapaan para sa ilan at masakit na alaala para sa karamihan. Ngunit hindi yumuko si Tenyente Santos. Nagpatuloy siya sa paglakad, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa malayo, hindi sa mga matang nakatitig sa kanya. Ang kanyang mga paa ay magaang humahakbang, ngunit ang kanyang kamay mahigpit na nakahawak sa strap ng kanyang bag, na para bang iyon ang kanyang tanging angkla sa gitna ng isang nagngangalit na dagat ng paghuhusga. Pakiramdam niya bawat galaw niya ay sinusuri. Hindi ito simpleng kuryosidad, ito ay isang paghusga na nabuo ng mga taon ng takot at galit. Ngunit hindi siya umatras. Alam niya na ang unipormeng suot niya ay hindi lamang tela at sinulid, ito ay panunumpa, isang pangako na mananatiling matatag, anuman ang sitwasyon. May ilang mga bata na napahinto sa paglalaro. Tinitigan siya, at pagkatapos ay bumulong sa kanilang mga ina, "Sino siya, Nay?" Ang mga ina hinila lang ang kanilang mga anak palayo, walang salitang namutawi sa kanilang mga labi. Wala pang nangyayari pero ang hangin mabigat parang ulap na malapit nang magbuhos ng isang malakas na ulan.
Huminto si Maya sa isang maliit na karinderya. Nag-order siya ng isang boteng tubig. Habang hinihintay niya ito, napansin niya ang isang grupo ng mga lalaki sa isang sulok, umiinom ng kape, nagtatawanan. Ang kanilang mga mata ay paulit-ulit na sumusulyap sa kanya at sa bawat sulyap, mas nadaragdagan ang kanilang paghamak. Isang bulong sa lokal na dialekto ang umalingawngaw. Hindi na kailangang maintindihan ni Maya ang bawat salita. Alam niya siya ang pinag-uusapan. Ngunit nanatili siyang kalmado. Kinuha niya ang kanyang pitaka, nagbayad gamit ang eksaktong halaga, at marahang tumango sa matandang babae sa likod ng counter. Alam niya na ang pag-atras sa sandaling ito ay hindi tanda ng kababaang loob kundi ng pagsuko sa maling tao. Biglang isang malakas na halakhak ang pumunit sa katahimikan. Isang binata, nakasando at may tattoo ng ahas sa braso, ang biglang tumayo. Lumapit ito sa kanya, ang kanyang mga yabag ay mayabang. Ang kanyang Tagalog ay may halong puntong hindi pamilyar kay Maya. Aba-aba, isang babaeng sundalo. Dito pa talaga sa lugar namin nagpakita ng tapang. Akala mo kung sino kang reyna dito. Tumingala si Maya, tinitigan siya ng diretsyo sa mata, ngunit hindi siya nagsalita. Dahan-dahan niyang inalis ang ilang hibla ng buhok na tumatakip sa kanyang noo, isang simpleng kilos, pero para sa lalaki isa itong insulto, isang pagbabalewala. Naggitngit ang kanyang mga ngipin. Bakit ka nandito, ha? Para ipaalala sa amin ang mga ginawa ng mga kasamahan niyo. Magiging bayani ka rin ba, ha? Sa isang iglap, parang huminto ang oras sa buong pamilihan. Ang mga nagtitinda ay natigilan. Ang mga mamimili ay dahan-dahang umatras, ang iba'y kinuha ang kanilang mga cellphone, handang i-record ang anumang mangyayari. Ang mga kasama ng lalaki ay nagsimulang maghiyawan, na para bang nanonood ng isang sabong. Ngunit si Maya nanatiling nakatayo, tuwid, hindi gumagalaw. Tinitigan niya ang lalaki na para bang nagbabasa siya ng isang lumang libro na alam na niya ang katapusan. At ang kanyang katahimikan, ang kanyang hindi pagpatol ang mas lalong nagpagalit sa lalaki. Humakbang pa ito papalapit, ang kanyang kamay ay iniangat balak hawakan ang patch ng Philippine flag sa kanyang dibdib. Sa sandaling iyon bumalik ang lahat sa isipan ni Maya. Ang mga oras ng matinding pagsasanay sa ilalim ng tirik na araw. Ang mga gabing walang tulog sa gitna ng gubat. Ang mga salita ng kanyang ama, isang retiradong sundalo, "Anak, kapag suot mo na ang uniporme, hindi na ikaw si Maya Santos. Ikaw ang sandatahang lakas. Bawat kilos mo, bawat salita mo, ay salamin ng buong kasundaluhan." Hindi siya nanlaban pero ang kanyang kamay dahan-dahang umangat at sinalo ang kamay ng lalaki bago pa man ito dumapo sa kanyang uniporme. Hindi niya ito sinaktan, hindi niya binali, hinawakan lang niya ito ng mahigpit, isang tahimik na babala. "Mag-ingat ka sa mga bagay na hindi mo naintindihan," sabi niya. Ang kanyang boses mababa, malinaw, bawat salita ay may bigat, at sinabi niya ito sa lokal na dialekto na ikinagulat ng lahat. Natigilan ang buong grupo. Ang lalaki ay parang binuhusan ng malamig na tubig.
Tapos tumawa siya ng may pang-insulto. "Aba, marunong ka pala ng salita namin. Magaling. Pero kahit anong galing mo, babae ka lang na nagsusundalo." Dito na nagbago ang mga mata ni Maya. Hindi na ito mapagtimpi. Hindi rin ito galit. Ito ay isang bagay na mas malalim, isang lamig na parang bakal na pinanday sa apoy, isang tigas na nagmumula sa loob. Hindi na niya kailangang sumagot. Ang kanyang tindig, ang kanyang hindi natitinag na kapayapaan sa gitna ng pangungutya, iyon ang pinakamabigat na suntok. Isang matandang lalaki mula sa sulok ng karinderya ang dahan-dahang tumayo. Sa ilalim ng kanyang suot na jacket, lumitaw ang isang kupas na uniporme ng Philippine Marines. Dahan-dahan siyang lumapit. Ang kanyang mukha ay kulubot na, ngunit ang kanyang mga mata ay matalas pa rin. "Tenyente mula sa Hukbong Katihan ng Pilipinas," sabi niya, ang kanyang boses ay magalang. "Ako si Berto. Master Sergeant, retirado." Natigilan ang grupo ng mga binata. Hindi nila inaasahan na sa gitna ng mga sibilyan, may isang taong nakakaintindi at isa pang veterano, isang sagisag ng disiplina at karangalan. Tumingin si Mang Berto sa leader ng grupo. "Datu," sabi niya, tinatawag ito sa pangalang gusto nitong itawag sa kanya. "May alam ka ba sa mga babaeng tulad niya? Sila ang mga nagpapanatili ng kapayapaan sa mga lugar na hindi na kayang ayusin ng bala ng baril." Walang nagsalita. Marahang tumango si Maya bilang pasasalamat kay Mang Berto, at pagkatapos ay tumalikod na siya para umalis na para bang walang nangyari. Ngunit ang tensyon sa hangin ay mas lalo pang bumigat. Si Datu, matapos mapagsabihan ng matandang marino, ay hindi pa rin matanggap ang pagkatalo. Isang ngisi ang sumilay sa kanyang mga labi. Sumenyas siya sa kanyang mga kasama. Sa isang iglap, naintindihan nila. Kumalat sila, pinalibutan si Maya, bumuo ng isang bilog na hindi niya matatakasan. Nagsimula na namang magbulungan ang mga tao. May mga nagpatuloy sa pag-video, may mga umatras pa, pero ang kanilang mga mata ay nakatutok, nag-aabang sa susunod na mangyayari. Tumingin si Datu kay Maya, ang kanyang mga mata ay nanliliit. "Huwag mong isipin na dahil may ranggo ka sa balikat mo, kaya mo nang gawin ang lahat. Dito sa baryo Magdiwang teritoryo ko to." Kasabay ng kanyang huling salita, bigla niyang iniunat ang kanyang kamay, mas mabilis ngayon, balak agawin ang patch ng Philippine Army sa kanyang balikat. Ngunit hindi niya alam ang isang maling galaw ay magdudulot ng isang aral na hinding-hindi niya malilimutan habang siya ay nabubuhay. Wala pang isang segundo. Sa isang kisap mata, umikot si Maya. Ang kanyang kanang kamay ay sinapo ang pulsuhan ni Datu, habang ang kaliwang kamay niya ay mabilis na pumasok sa likod ng batok nito, at sa isang kontroladong puwersa, itinungo ang ulo nito pababa.
Ang kanyang kanang paa ay gumilid, bumuo ng isang matatag na pundasyon, at sa isang iglap, si Datu ay nakaluhod na sa lupa, hindi makagalaw, hindi makatingala. Walang nakakita ng malinaw sa nangyari. Narinig lang nila ang isang mahinang blag, hindi ito tunog ng suntok, hindi rin tunog ng sipa, ito ang tunog ng kayabangang pinabagsak. Nakaluhod si Datu sa paanan ni Maya, umuungol, hindi makapagsalita. Hawak siya ni Maya, pero hindi mahigpit, sapat lang para ipaintindi sa kanya na ito ay isang babala, hindi isang pag-atake. At pagkatapos binitiwan niya ito. Dahan-dahang tumayo si Datu, nanginginig, handang sumigaw, handang manlaban, ngunit bago pa man bumuka ang kanyang bibig, sinalubong siya ng mga mata ni Maya. Malamig, kalmado, ngunit malalim na parang isang bangin na walang katapusan. Ang tingin na iyon ang nagpatahimik sa kanya. Hindi dahil sa takot na masaktan kundi dahil sa unang pagkakataon sa buhay niya, nakakita siya ng isang babae na hindi kailangang sumigaw, hindi kailangang manakit, para iparamdam sa kanya kung gaano siya kababa. Kahit saan may batas. Kahit saan may dangal. Maging ikaw dapat mayroon niyan, sabi ni Maya sa lokal na dialekto, malinaw ang bawat salita, hindi pasigaw, ngunit ang bawat pantig ay parang sampal sa mukha ni Datu. Ang buong pamilihan ay natahimik. Ang mga taong kanina'y nagtatawanan ay nagkatinginan, nahihiya. Ang ilan ay dahan-dahang ibinaba ang kanilang mga cellphone, na para bang nahiya na balak nilang gawing katatawanan ang nangyari. Si Datu ay nanatiling nakatayo doon, nakayuko, hindi makatingin. Hindi na siya tinignan pa ni Maya. Sa halip, lumingon siya kay Mang Berto. Ang matandang marino ay nakatayo pa rin doon, ang kanyang mga mata ay puno ng paggalang. Salamat po, Tay. Pero sa tingin ko po, dapat na itong matapos dito. Huwag na po natin gawing sugat ang isang simpleng aral. Tumango si Mang Berto, ang kanyang mga labi ay nagtikom, pinipigilan ang emosyon. Marahil, marami na siyang nakitang sundalo, ngunit hindi pa siya nakakita ng isang babae na ganito magdala ng bigat ng kapayapaan. Tumayo ng tuwid si Maya, tumalikod, at nagsimulang maglakad. Ngunit wala pa siyang tatlong hakbang, isa sa mga kasama ni Datu ang sumigaw, "Sino ka ba para magsalita ng ganyan dito?" Huminto si Maya. Hindi siya lumingon. Marahan lang siyang nagsalita, sapat na para marinig ng lahat. Ako ay isang Pilipino, isang opisyal ng hukbong katihan, at hindi ako naparito para makipag-away. Pero kung may gustong sumubok sa pasensya ng isang Pilipino, sige lang. Pagkatapos ng mga salitang iyon, nagpatuloy siya sa paglakad, iniwan ang isang mabigat na katahimikan. Umihip ang hangin, dala ang mga tingin ng mga tao, wala nang pangungutya, wala nang paghamak na palitan ito ng pag-ingat, paghanga at hiya. Isang maliit na batang babae ang tumakbo palapit sa kanya at iniabot ang isang maliit na kwintas ng sampagita. Marahil ay inutusan ng kanyang ina. Yumuko si Maya, ngumiti sa bata, at tinanggap ang bulaklak. Isinuot niya ito sa kanyang kamay na para bang isang panunumpa sa kanyang sarili. Pinili ko ang landas na ito, kailangan kong maging karapat-dapat sa bawat sandali.
Naglakad palayo si Maya sa gitna ng katahimikan. Ang tunog ng kanyang mga bota sa lumang semento ay umalingawngaw sa buong pamilihan na para bang sandaling huminto sa paghinga. Ang lahat ng nangyari ay parang isang maliit na lindol, ngunit sapat na para gisingin ang mga nag-init na ulo. Sa kanyang likuran, si Datu ay nakatayo pa ring parang bato, ang kanyang mga kamay ay nakababa, ang kanyang mga mata ay litong nakatingin sa papalayong anino ng babaeng opisyal. Hindi siya lumingon, hindi siya nagpakita ng pagwawagi, ngunit para kay Datu, pakiramdam niya ay ibinilad siya sa gitna ng plaza dahil sa sarili niyang karuwagan. Ilang mga lokal na residente ang lumapit sa kanya, walang sinabi, umiling lang at tumalikod. May isang ina na hinila ang kanyang anak palayo, na para bang natatakot na mahawa sa kawalan ng modo na ipinakita ni Datu. Naiwan siya at ang kanyang mga kasama, ang mga dating nagsisigawan, ngayon ay walang kibo, ang mga matay palinga-linga, naghahanap ng matatakbuhan. Sa gitna ng lahat ng iyon, isang lumang military jeep ang huminto. Galing sa sasakyan, bumaba ang isang lalaking nasa katanghaliang gulang, nakasuot din ng uniporme. Sa kanyang balikat, naroon ang insignya ng isang lieutenant colonel, ang kanyang mukha ay sunog sa araw, ang kanyang mga mata ay malalim ngunit kalmado. Siya si Colonel David Reyes, ang battalion commander ng lugar na iyon. Nakarating sa kanya ang balita na isang opisyal niya ang binastos sa gitna ng pamilihan, kaya agad siyang nagpunta. Ngunit nang magtanong-tanong siya sa mga tao, nang marinig niya ang mga kwento, nanatili siyang tahimik ng ilang segundo, at pagkatapos ay sinabi sa kanyang driver na ikot ang sasakyan. Pagbaba niya, nakita niya si Maya na nakatayo sa ilalim ng isang maliit na silong, inaayos ang kanyang gamit, naghahandang bumalik sa truck. Lumapit siya. "Tenyente, ako si Colonel Reyes. Paumanhin sa hindi magandang nangyari sa iyo sa aming lugar." Nagulat si Maya, marahan siyang tumango at sumaludo. Ngunit ang mas ikinagulat niya ay ang sumunod na nangyari. Si Datu, kasama ang dalawa niyang kaibigan, ay lumapit sa harap ni Colonel Reyes. Walang pumilit sa kanila. Sila mismo ang lumapit, ang kanilang mga mata ay wala ng kayabangan na palitan ito ng kaunting takot at malaking hiya. Ipinulupot ni Colonel Reyes ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran. "Alam niyo ba kung sino siya?" tanong niya sa mga binata. Mahinang sumagot si Datu, isang sundalong taga-Maynila. Hindi sumigaw si Colonel Reyes, ngunit ang kanyang mga salita ay yumanig sa buong pamilihan. Hindi lang siya isang sundalo. Siya ay miyembro ng isang Special Medical and Civil Relations Unit ng Philippine Army. Dati siyang na-assign sa isang VID peacekeeping mission sa Africa, tumulong magtayo ulit ng mga eskwelahan pagkatapos ng giyera doon.
Noong nakaraang taon, siya mismo ang pinasalamatan ng mga tribal leaders dito sa Zamboanga dahil sa pagtulong niya sa pag-organisa ng mga medical mission sa mga pinakaliblib na lugar na hindi napupuntahan ng gobyerno. Siya ang nagligtas sa isa sa mga sundalo ko noong nagkaroon kami ng joint training exercise, noong naligaw sila at natuklaw ng ahas. Siya ang gumamot sa sugat ng isa sa mga kababayan niyo. Natigilan ang buong grupo. Ang mga tao ay nagsimulang magbulungan. May ilang pumalakpak ng mahina. Isang matandang babae ang kumuha ng isang maliit na rosaryo mula sa kanyang bulsa, lumapit kay Maya, at iniabot ito, nangingilid ang luha. "Hija, ito ay para sa iyong kaligtasan. Ang mga taong mabuti ang puso, tulad mo, ay dapat laging may proteksyon." Yumuko si Maya at tinanggap ito. Tahimik niyang isinuot ito sa kanyang pulsuhan. Si Datu hindi na makatayo ng tuwid. Lumuhod siya sa isang tuhod, yumuko, "Patawad po. Hindi ko po alam." Hindi na nagsalita pa si Colonel Reyes. Tumingin lang siya kay Maya. "Tenyente, gusto mo bang iproseso ko sila ayon sa batas?" Tumingin si Maya ng diretsyo kay Datu. Ang kanyang mga mata ay hindi na malamig, kundi may bahid ng pag-unawa o mas tamang sabihin, isang tingin ng isang taong mas mataas ang antas ng pag-isip kaysa sa taong nasa harap niya. "Hindi ako napunta dito para may maparusahan. Nandito lang ako para ipaintindi sa kanila na ang pagiging sundalo, hindi ito isang titulo na pwedeng paglaruan. Lalo na kung ang sundalong iyon ay isang Pilipino." Ang mga salitang iyon hindi kailangan ng mikropono, hindi kailangan ng entablado, pero umalingawngaw ito sa buong pamilihan. Mas lalong yumuko si Datu at ang mga kasama niya ay sumunod. Mula sa kahihiyan naging respeto. Mula sa kabastusan naging paghanga. Hindi lahat ay kayang gawin yon, lalo na ang isang babae, sa isang lugar na dayuhan sa kanya, sa gitna ng mga maling akala at dialektong hindi niya kinagisnan. Ang truck ng militar ay umalis na sa baryo Magdiwang, pabalik sa kanilang kampo. Sa loob ng sasakyan, walang nagsasalita. Ang buong team ay hindi pa rin makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Si Maya lang, ang sentro ng lahat ng kaguluhan, ang pinakakalmado sa kanila. Hindi siya nagyayabang, hindi rin siya malungkot. Dahan-dahan niyang inalis ang kwintas ng sampaguita na bigay ng bata. Maingat niya itong tinupi sa loob ng isang maliit na panyo at inilagay sa bulsa ng kanyang dibdib, sa lugar kung saan niya karaniwang inilalagay ang kanyang mission niya. Isang simbolikong pagpapalit. Sa halip na isang piraso ng plastik na kumakatawan sa kanyang tungkulin, inilagay niya malapit sa kanyang puso ang isang regalong walang pangalan, isang regalong galing sa purong pasasalamat. Ang sundalong katabi niya ay bumulong, "Ma'am, hindi ka po ba talaga galit sa kanila?" Ngumiti si Maya, hindi lumilingon. "Bakit ako magagalit? Hindi tayo isinilang para mag-aksaya ng lakas sa pag-aalaga ng galit."
Ang sagot na iyon ay nagpatahimik sa batang sundalo. Nga naman noong nangyari iyon, lahat sila ay inasahan na mas matindi ang magiging reaksyon ni Maya. Ang ilan sa kanila ay handa nang bumaba at tumulong. Ngunit pinanood nila kung paano niya hinarap ang sitwasyon, walang suntok, walang sigaw, walang galit, pero napayuko niya ang mga taong bumastos sa kanya. Bakit? Dahil naintindihan ni Maya ang tunay na respeto ay hindi nakukuha sa kamao. Nakukuha ito sa kung paano mo pinapanatili ang iyong dignidad sa lahat ng pagkakataon. Kinabukasan, pagbalik nila sa base, ipinatawag si Maya ng kanilang commander. Si Colonel Reyes, isang taong seryoso at hindi palasalita, ngunit laging may init sa kanyang mga mata. "Nakatanggap ako ng tawag mula sa mayor ng Magdiwang. Sinabi niya na hindi pa raw siya nakakita ng isang opisyal na humawak ng sitwasyon na tulad ng ginawa mo. Hindi ako nagulat pero ipinagmamalaki kita." Yumuko si Maya. "Ginawa ko lang po ang tama, sir. Wala pong labis, wala pong kulang." Tumango ang kolonel at iniabot sa kanya ang isang sulat. Galing ito sa isang magulang sa bayan. Nakasulat dito, "Tenyente Santos, hindi mo lang tinuruan ng leksyon ang mga basag-ulerong binata dito. Tinuruan mo rin ang anak kong babae na ang isang babae ay pwedeng maging malakas habang nananatiling mahinahon. Pwede niyang ipagtanggol ang sarili niya habang pinapakita sa iba kung ano ang tunay na kahulugan ng respeto." Pagkatapos basahin yon, natigilan si Maya. Hindi niya alam na sa ilang minutong pagtayo niya sa gitna ng palengke, walang sinaktan, walang sinigawan, ay nakapaghatid na pala siya ng ganoong klaseng mensahe. Gabi na. Mag-isa si Maya sa likod ng kanilang barracks, kung saan may isang malaking puno ng mangga at isang lumang upuang kahoy. Doon siya madalas umupo para magsulat sa kanyang journal o basahin ang mga sulat mula sa kanyang pamilya. Sa ilalim ng maputlang sinag ng buwan, kinuha niya mula sa kanyang bulsa ang panyo kung saan nakabalot ang tuyo ng kwintas ng sampagita. Napansin niyang may isang bulaklak na natanggal sa pagkakatali. Marahil sa pagmamadali ng bata. Mula sa kanyang military kit, kinuha niya ang isang karayom at sinulid, isang bagay na lagi niyang daladala mula pa noong kadete siya, ugaling natutunan sa pagtahi ng sariling butas sa uniporme. At nagsimula siyang tahiin ito hindi para ayusin ang kwintas, kundi para ayusin ang mga emosyon sa loob niya. Naalala niya ang mga pagkakataong minaliit siya dahil babae siya sa isang mundong para sa lalaki. Naalala niya ang mga martsa kung saan tinawag siyang pabigat. Naalala niya ang mga tingin ng pagdududa kapag pumapasok siya sa isang conference room na puno ng mga lalaking opisyal. Ngunit pagkatapos ngumiti siya. Dahil alam niya bawat hakbang na ginawa niya, bawat salitang pinili niyang hindi sabihin, ay paraan niya para buuin ang respeto para sa kanyang sarili. Hindi kailangan ng malalaking salita. Hindi kailangan ng palakasan.
Dahil ang respeto ay hindi nagmumula sa pagpapatunay kung sino ang mas malakas. Nagmumula ito sa hindi mo pagpayag na mawala ang iyong sarili kahit na sa mga sandaling ikaw ang pinakaminamaliit. Kinabukasan, binigyan si Maya ng assignment na magpatrol sa paligid ng bayan, isang ruta na dati ordinaryo lang. Ilang mga lumang bahay na kahoy, isang eskwelahang kailangan ng kumpunihin, at isang maalikabok na daan patungo sa gubat. Ngunit sa araw na yon, ang lahat ay parang nababalot sa ibang klaseng liwanag. Ang mga mangingisdang nag-aayos ng kanilang lambat sa tabi ng ilog, ang mga batang naglalaro sa harap ng maliit na kapilya, lahat sila ay humihinto kapag dumadaan na si Maya. Walang nagsasalita, walang pumapalakpak, pero tinitingnan nila siya ng may paghanga at paggalang na hindi niya maipaliwanag. Isang matandang naghuhugas ng gulay sa harap ng bahay niya ang tumango sa kanya. Isang bata ang nahihiyang kumaway bago tumakbo papalayo, namumula ang mukha. Isang lalaking nasa katanghaliang gulang ang bumulong sa Tagalog na may punto, "Ang ganda niyo po kahapon." Isang klase ng ganda na nagpapaisip sa mga tao tungkol sa maraming bagay. Hindi sumagot si Maya. Ngumiti lang siya at tumango pabalik, at tahimik na nagpatuloy sa paglakad. Walang mga banner, walang mga talumpati. Isang babae lang na may matatag na mga hakbang na dumadaan sa mga pamilyar na eskinita. Ang maliit na bayan ng Magdiwang parang nagbago. Hindi dahil sa isang utos, hindi dahil sa batas. Nagbago ito dahil sa isang babae na piniling tumayo sa tamang oras at maglakad palayo sa tamang paraan. Nang hapon ding iyon, pagbalik niya sa kampo, inatasan si Maya na maghanda para sa isang mahalagang pagpupulong kasama ang mga lokal na leader at mga elder ng tribo. Ang munisipyo mismo ang nagpadala ng formal na imbitasyon, hinihiling na siya ang dumalo bilang kinatawan ng EE para pag-usapan ang mga cultural exchange at community projects. Isang karangalan na bihirang ibigay sa isang batang opisyal, lalo na sa isang babae. Wala siyang sinabi nang matanggap ang utos. Tumango lang siya, bumalik sa kanyang kwarto, at binuksan ang isang lumang notebook na dala niya mula pa noong nasa Officer Candidate School pa siya. Sa unang pahina, may nakasulat na isang pangungusap, walang sinuman ang isinilang para mahalin ng lahat, pero lahat ay may karapatang maglakad sa paraan na sila ay igagalang. Binasa niya ito ulit at isinara ang notebook. Ang mga salitang iyon hindi na teorya. Iyon na mismo ang kanyang naging paglalakbay. May mga taong hindi kailangang manatili ng matagal. Minsan, sapat na ang dumaan lang sila, basta't ang pagdaan na iyon ay tama, marangal, at may paninindigan, sapat na iyon para baguhin ang pananaw ng isang buong komunidad. At yan, iho, iha, yan ang kwento ni Tenyente Maya Santos. Isang kwento na nagpapatunay na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa ingay na iyong ginagawa, kundi sa katahimikang iyong pinapanatili sa gitna ng kaguluhan.
Ito ay isang paalala na ang uniporme ay hindi lamang panangga sa katawan, kundi isang sagisag ng dangal na dapat pangalagaan. Huwag nating kalimutan sa bawat sulok ng ating bayan, may mga bayaning tulad niya. Mga bayaning hindi laging laman ng balita, pero sila ang tunay na nagpapatibay sa pundasyon ng ating bansa. Sana may napulot kang aral sa kwento ngayong araw. Kung ang istoryang ito ay umantig sa iyong puso, kung nagbigay ito sa iyo ng pag-asa, o nagpaalala sa iyo ng isang mahalagang bagay na iyong nakalimutan, huwag kang mag-atubiling mag-subscribe sa aming channel. Ang suporta ninyo ang nagbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy sa pagkukwento ng mga tunay na karanasan ng ating mga kababayan. Mag-iwan ka ng komento sa ibaba. Aling bahagi ng kwento ni Tenyente Santos ang pinakatumagos sa iyo? O kung may kilala kang isang bayani sa iyong buhay, isang taong tahimik na gumagawa ng kabutihan, ibahagi mo ang kanilang kwento. Dahil baka ang simpleng kwento mo ay maging inspirasyon para sa iba. At syempre, pakishare mo ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Dahil ang isang kwento ng kabutihan at dangal ay ang pinakamagandang regalo na maibibigay natin sa isa't isa. Hanggang sa muli nating pagkikita dito sa ating munting sulok kung saan ang mga ordinaryong tao ay gumagawa ng mga hindi pangkaraniwang bagay.